For Mister Rodito, Rodito Ching ng uh, C O A. Uh, Mister Chair, kayo ho yung uh, sinasabing uh, supervising uh, auditor ng, uh, ng N F A.
Yes, Your Honor.
Bakit hindi nyo, Mister Chair, alam ang nangyayari? Hindi nyo alam ito kung hindi pa nagsalita itong uh, administration. You did, you do not, uh, it looks like you don't do your job, C O A.
Ah, Your Honor, ang kami po kasi sa central office, ah, ang ang main ano namin is ah, ah, purely financial lang po kasi wala pong warehouses sa sa ah, sa N F A na ah, re- central office. Ang warehouses po kasi eh, nasa branch offices po. So hindi po namin alam kung ano yung mga nangyayari, yung mga bentahan na ganyan. Yung supplies po kasi ng bigas nasa kanila, sila ah, nasa N F A branch offices po, warehouses ng branch offices po, nakatago yung mga bigas. So doon po ah, nagwi-withdraw. Hindi po namin alam yung mga nangyayari sa kanila po.
So, ang Mister Chair, ang pag-iimbestiga lang ninyo, pag binigyan kayo ng dokumento, hindi ninyo tinitignan kayo maghanap ng dokumento. Di ba trabaho niyo yan as C O A, as a Commission on Audit, you have to look for anomalies. Hindi lang kung ano ang ah, binibigay sa inyo. O baka po kayo tulog lang, sir, lagi. Lagi po kayo nakapikit at napiringan ang inyong mga mata.
As ah, Your Honor, ang ano po kasi, ang regional, ang mga regional offices po ng C O A ang tumitingin dyan. Kasi may mga respective auditors po ang branch offices ng N F A.
Kaya nga, Mister Chair, ang sinasabi ko lamang po, hindi ka ba magdududa sa seventy-nine thousand bags of rice at ito lang ang X amount lang ang, ah, ang ah, pera na nakuha nila? Hindi ba kayo nagduda doon na, teka muna, seventy-nine thousand sacks ito, pagkatapos ganito lang? Parang kulang yata. The, the, we, we lost about uh, over three million, Mister Chair.
Your Honor.
One region lang po yun.
Po, opo, Your Honor. Ah, nalaman lang po namin na, may, na merong ganitong transaksyon nung nakatanggap nga po kami ng sulat galing kay ah copy furnish po kami ng sulat.
So hindi po ninyo alam ang nangyayari sa loob ng N F A kung may nakatanggap. So kung habang wala po nagsusumbong sa inyo, walang nagsasabi, you're not doing your job, then hindi po kayo nakakapag-perform ng inyong trabaho bilang auditor, state auditor. Auditor po kayo, di po ba?
Opo, Your, Yes, Your Honor.
Tama po, di po ba? At what ibig sabihin, pag auditor, nag-iimbestiga kayo, tama po?
Yes, Your Honor. Kaya lang po, yung primary jurisdiction po ng mga bagay na yan nasa regional offices po.
Mister Ching, uh, your, Your Honor, uh, yan na lang po, pero may, may uh, nakikita po akong pagtatakipan or itong uh, C O A natin, eh, piring ang mata in, uh, in cahoots with the N F A officials.